Ayan na. Kami ay lalabas saglit kasi si Kyle may sakit. Ayun sila. Magpapaano kami? Magpapahilot kami kay nanay. Kasi may sakit nga itong si Kyle. Nay, gandang araw po. May sakit po ito eh. Ito si Kyle. Hingi po. Humingi ako dyan dati. Kaya lang iisa yung kanya. Ito, hinihingi ko yung malaking yan. Ito yung ginagamit sa ano, oh, yung pag-graduation. Yan. O, yan oh. Parang local sunflower lang siya. Hindi siya yung mga malalaking flowers. Kukuha ako ng alugbati.
Grr.
Un qué?
Un grr.
Un qué?
Dami un tu ta ta tu ta tu tu
<laughs> Ok.
tu ta ta tu ta tu ta ta tu ta tu ta ta tu ta tu
<laughs> Ok.
ta ta.
Kukunin ko lang. Mauna na ako sa car. Papaano namin si Kyle sa labas. Kami ay lalabas na ulan. Kyle, ang bintana, ano mo ang sombrero mo. Oh, hindi lalabas ang mga aso ha. Bawal. Hindi tayo lalabas. Lakas ng ulan kanina. Nausok-usok ang bibig ko. Dali. Yan, check natin dahil tayo po ay peace! Yan na. Kami ay lalabas saglit kasi si Kyle may sakit. Actually, gutom na ako. Lunchtime na. Si nanay kasi magpapahilot kami. Eh, wala daw siya dyan. Busy si nanay kaya hinahabol natin kanyang availability. So, tara, samahan natin nyo kami. Vlog-vlog pa rin kahit maulan, kahit meron kami sakit si Kyle. Later! Ayan, iniintay natin sila. Tagal. Nahabol namin oras ni nanay. I'm so hungry. Maulan. Hindi man po pwedeng walang aircon. Napakainit naman. Dahil ayan, so sandali. Hindi na ba sila? Ayan na sila. Tagal. Nandiyan na yung susi, ma, ha? Nandiyan yung susi. Check, check. O, mga aso, ha? O, di lalabas. Dapat kasi papasok ang ano. Ayan na sila.
Ang dala mo na.
Pakita ka, Kyle.
Aray ko, aray ko.
Ayun siya, may sakit. Sandali, later na. Okay na, drive lang tayo. Malapit lang naman yan sa labasan. Sa labasan lang kami. Okay, game. Ayan, dilim ang panahon. Actually, kanina, nakapag-vlog na ako. Napakalakas ng ulan. Yan, ipopost natin yung tomorrow para habol tayo sa ulan, ulan, ulan. Wala daw bagyo. Nakipagtalo pa ako kay ChatGPT. Sabi niya, walang bagyo. Habagat lang yan.
No, you don't understand.
Sabi ko, this is not real. It should be.
Parang pag pinagsabihan ka ng, hindi mo kasi naiintindihan, parang patawag mo, no.
<laughs>
No, you don't understand. Pasalamat ka harap sa teacher.
Ayan.
Sabihin mo, ay, ganun pala tratuhin ni sir yung kanyang asawa. Kawawa naman si ma'am. Ay! <laughs> Naka-video pala. <laughs>
Uy, hindi na totoo.
Totoo yun!
Ang ganda ah. Ang ganda ng kuha na, ayun ah. Yun nga lang madilim-dilim. Okay lang yan. Kasi nagkukolekta ako ng mga videos ngayon. May sakit si Kyle eh. 2 araw na siyang absent.
Kaya mo na sa tindahan ng pagkain.
Oh, unahin mo na si Kyle.
Sige.
Ayun, oh, meron pugo, oh. Unahin mo na. Si nanay kasi ang oras ni nanay ang nahabol natin.
Nanay celebrity.
Kaya nga. Nanay, calling, calling. <laughs> Magbablog pati ako doon. Manghingi ako ng halaman.
Huwag na.
Checkin ko nga kung ano mahingi ko.
Bago.
Si nanay nga, binibigyan naman ako nan. Alam mo naman ito yung binigay niyo sa atin. Bakit kita yung... Kasi siguro yung tag-init. In-expect ko may tag-ulan, tag-ulan. Wala namang ulan. Ito naman na umulan, sobra.
Oh, nagkapantay ko kayo dede.
Nakuha na yung basura natin.
Paiulog ko sa akin. Charot.
Hindi, isa lang eh. Okay, later muna. Okay, nasa national highway na tayo. Oh, tumatama sa salamin natin aircon mo.
Okay, ano ba?
Kasi naman yung aking ilaw na yun. Kukulbitin ko yung si Rembert eh. Yun ang purpose ng aking pag...
Ito pala ang vulcanizing, daddy.
Ayan.
Oo.
Ano, ito pala malapit sa may atin. Ayan, nandito tayo sa may bypass. Actually, hindi pa ito bukas na bypass. Putol pa kasi to.
May bills ka.
So, pupunta kami kina nanay. Dito lang yun.
Ito lang yung bahay niya, eh. Ano eh. Kuya Bentot.
Bentot o si Kuya Danny?
Kuya Bentot. Bagong gawa daw yun eh. Kawayan. Hindi maganda.
Yan na, kina nanay. Okay.
Ay, huwag ka na magpayong. Meron na ulan.
Okay.
Hindi naman may sumama.
Later. Ayun sila. Magpapaano kami? Magpapahilot kami kay nanay. Kasi may sakit nga itong si Kyle. Ito daw kilang kainan to eh. Maganda daw dito eh. Ay, baka yun kinabentot. Ayun no, dito kami kay nanay. Daming halaman dito. Meron nga na daan. Ayun oh, ganda oh. Da, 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 da. Check natin. Nay, gandang araw po. May sakit po ito eh. Ito si Kyle.
Ay, ano po siya eh. Wala namang sipon.
Check tayo ng ano, mga halaman ni nanay. Ayan oh, tag-ulan. Ha? Ano yung malaki ni nanay dito nung dati? <laughs>
Putak yan, maganda.
Oo, ganda oh. Maganda kasi pag meron kang ano, tawag dito, meron kang malaki. Ang bango. Mama, mama. Mi, ang may pinritong isda. Bango. Tingi. <laughs> Kakagutom, gutom na gutom na ako. Ayan oh, dito ako nanghihingi nito. Ay, nay, okay na itong ano mo. Ito, itong malaking to. Hingi po. Humingi ako dyan dati, kaya lang iisa yung kanya. Ito, hinihingi ko yung malaking yan. Isang piraso, sabi po. Ayun, magaganda oh, may ibang kulay. Ito yung ginagamit sa ano oh, yung pag-graduation. Ayan, oh, ayan oh. Meron siya dito. Nagtatanggal na si nanay kasi nagiging malago na daw. Meron na ako ng mga yan.
Huwag kang magpaulan tayo dito, ha?
Check-checkin ko nga kung ano pwede kong mahingi.
Ako pwede, wala akong
Ano?
kailangan ako maka...
Ayan na, ulan na naman. Ang lakas ng ulan. Nani, ano ito? Ito ba yung alokbati? Ito ba yung alokbati? Ito yun. Pagkain to na. Pagkain ba to? Alokbati ba to? Pengi ako. Okay. Opo, ako. Pengi akong pangputol. Ang lakas ng ulan, no? Opo. Para siyang ano lang, gigigisa mo lang. Sige, ako na pambahala. Kukuha ako dito. Dali ha. Poporma ako dyan, saglit. Kukuha ako ng alugbati.
There she goes again, racing through my brain, and I just can't contain this feeling that remains.
Kukuha lang tayo ng pagkain and kukuha tayo ng pangtanim. Diba? Pwede na yan. Sarap yan. Oo, igigisa mo siya tapos para siyang... Oo, tapos ang kapares nito ay tuyo. Yeah, tuyo, the best. Yan, okay na tayo. Buhay na buhay na tayong kumikita kabuhayan kasama si nanay. Ay siya, oo. Sandali ha. Later, bye-bye na. <laughs> Teka, meron tayong ano. May follow up tayo. Yan, meron ako nakita. Ang ganyan daw. Meron yung sunflower. Check-checkin natin kung paano tayo mamumuhay ng sunflower. Ayan oh. Ang alam ko kasi, yan ay binubuhay mula sa bulaklak sa to, pollination, parang ganun dito mismo. Susubok tayo na makakuha tayo ng ganito. Daming halaman ni nanay, no? Malaki kasi yung ano niya, bakura niya, oh. May kalamansi pa nga. Kukuha tayo ng isang flower. Susubukan ko lang kung mabubuhay ko siya. Dito, oh, tinan mo, oh. Parang local sunflower lang siya, hindi siya yung mga malalaking flowers or maybe bata pa siya. Ayan, oh.
Ayan, naputol na siya. Ayan na, oh. Ayan, oh. So, bigla na siya naputol, pagkaputol. Ayan na, oh. Okay, natotohanan na to. Paalam tayo dito tayo kina nanay. Ayan, oh. Naputol na, oh. Ayan, oh. Later, bye-bye! Maulan. Maulan talaga, oh. Ayan tayong visitor, oh.
Yung nagabot nung napakadami ko mga kapatid. Oo, nagputang taon. Ganun.
May manguha tayo ng kung anak-anak doon, ano.
Tapos ko dating balik ko,
Ayan na, si nanay ay
nag-iihaw.
magsusuob kasi si nanay. Yan, no, maulan talaga, oh. Ano? Para tayo nasa ano lang, no? Tagang probinsya-probinsya, no? Pag ganito kasi yung nature ng yung bakuran mo, oh.
Ano ba sa siyempre tayo nakabike? Ano? Ano ko na ba siya yun?
Okay, mamaya mangunguha tayo ng kung ano-ano dito.
Friday.
Oh, meron pang anong tilaok eh.
Ako, may 8 p.m. pala siya. Ay, Diyos ko po, ano ba ang schedule na rin?
Ulan, ulan.
Hindi kasi siya makakauwi sa atin alas 9.
Ang gawin nyo, ma'am, pag po kayo magsuob, lagyan nyo ng asin yung suob. Pero ang paglagay ninyo, ma'am, ng asin, first time na time, puro
Opo.
labahan nyo na. Pag naghilot kayo, ma'am, automatic
Ang bango na amoy. Oregano po yun?
Ah.
Oregano?
Uling yan eh. Uling.
Ba't amoy oregano?
Ay, ma'am, kalamansi, kuya. Pag naamoy.
Ang bango.
Lang samahan po niyo, ma'am, ng asin, bitbitin niyo mabuti.
Magsusuob tayo. Asin.
Pero samahan po niyo ng tawas, ma'am, bitbitin niyo, ma'am.
Magkakasama tawas at saka po asin.
Magkakasama po yan.
Eh, kahit tayo ito bibili ng tawas.
So, hindi, ma'am, minsan pagka bumili talaga kayo, makasama na po yung tatlo, ma'am, ah.
Oo, may kasama na.
Ay, hindi dalawa lang.
Hindi ko po alam din eh.
Nilalagay yun doon.
Ano nga kuya pangalan mo, kuya?
Baka nag-video ako.
Hindi.
Saan tayo para po? Ah, haba ka ng pangalan.
Si Mayora. Makausap sa nanay.
Ang nanay ko mapakayo sa
Mama. Ay, video mo nga ako, dali. Mangunguha ako ng kalamansi. Kahit yan ka lang, ma'am. Dito ka lang.
Kuya, doon sa isa na yun, may bakal po. Sa side ko. Ah, ayan, tingnan mo yan, may bakal yan nakasabit. Hindi mo makukuha yung ano. Tingnan mo, umaabot ko.
Kaya pati kalamansi, hindi pinatawad.
Ay, kung nakaraan kay ay, ang dami niyan.
Kasi mawala na.
Ang lalaki, oh.
Nakakuha ka pa ng hinog na kalamansi. Yung mga nalalaglag, sabi ko nakakatuwa itong kalamansi.
Bango.
Namimigay ko yung mga hinog na nalalaglagan.
Ang bango niya, no, kalamansi, oh. Ay, parang hinog na ako.
Nakapangasim.
Ayun pa sa taas, oh!
Kuha ko. Okay, mamaya na.
Meron kasi malungkit.
Later na. Laki, oh. Ang laki yung lalo.
Ano po na ilang sones? Sabi po.
Pero pag una-una ko, nasa tapat naman yan, pero yung kahoy na.
Kasi po naghangin. Naghangin talagang kaya po ang lansones.
Kaya binawasan ako ni Ma'am, sabi ko parang ang ganda. Pero maganda naman ang dahon ngayon, hindi kumakain.
Okay na.
Ay, pitimini si nanay, oh.
Okay na, ma. Salamat.
Grr.
Un qué?
Ta, ta, tu, ta, tu, tu.
Ok.
Tu, ta, ta, tu, ta, tu, ta, ta, tu, ta, tu, ta, tu.
Ok.
Grr.
Un qué?
Grr.
Un qué?
Dame un tu, ta, ta, tu, ta, tu, tu.
Ok.
Tu, ta, ta, tu, ta, tu, ta, ta, tu, ta, tu, ta, tu, ta, tu.
Ok.
Grr.
Un qué?
Grr.
Un qué?
Dame un tu, ta, ta, tu, ta, tu, tu.
Ok.
Tu, ta, ta, tu, ta, tu, ta, ta,
May lagnat na ba si Kyle?
May bumababa na.
tu, ta, ta, tu, ta, tu.
Ok.
Siyempre kasi walang rush siya
Grr.
Un qué?
dito.
Grr.
Un qué?
Dame un tu, ta, ta, tu, ta, tu.
Ok.
Tu, ta, ta, tu, ta, tu, ta, ta, tu, ta, tu, ta, tu, ta, tu.
Tapos yung kanya, meron yung
Ok.
Grr.
Un qué?
7.
Grr.
Un qué?
Dame un tu, ta, ta, tu, ta, tu.
Yan ay ano lang, hindi rin kay kaso.
Ok.
Tu, ta, ta, tu, ta, tu, ta, ta, tu, ta, ta,
Kasi gabi siya meron eh.
Ito yung typhoid.
tu, tu.
Ok.
Grr.
Hindi lang sa mga dati ko.
Un qué?
Grr.
Ito lang
Un qué?
Dame un tu, ta, ta, tu, ta, tu.
Ok.
Tu, ta, ta, tu, ta, tu, ta, tu, ta, ta, tu, ta, tu.
bago mo po ano,
Ok.
Grr.
Un qué?
Grr.
Un qué?
Dame un tu, ta, ta, tu, ta, tu.
Ok.
Ano sa laki?
Tu, ta, ta, tu, ta, tu, ta, ta, Ok. Grr.
Un quê?
Grr.
Un quê?
Dame un tu ta ta tu ta tu.
Ok.
Tu ta ta tu ta tu ta ta tu ta tu ta tu ta tu.
Ok.
Grr.
Un quê?
Grr.
Un quê?
Dame un tu ta ta tu ta tu.
Ok.
Tu ta ta tu ta tu ta ta tu ta tu ta ta tu ta tu.
Ok.
Grr.
Un quê?
Grr.
Un quê?
Dame un tu ta tu ta tu.
Ay, pugo, nagtatakbo. Laki. Ayan o.
Ok.
Tu ta ta tu ta
Hinuhuli namin yan ng mga bata pa kami. Si Kuya Toto ang nagtuturo sa amin na ihaw-ihaw kami na.
Ok.
Grr.
Un quê?
Grr.
Un quê?
Dame un tu ta ta tu ta tu.
Ok.
Sarap kumakain ng pizza.
Tu ta tu ta tu ta
Sino?
Bacon, ano,
tu tu.
Si Nate Mean?
bacon ano.
Tu ta tu.
Sarap, yung pista.
Ok.
Oh,
Sa tingin mo tsura?
Grr.
Un quê?
50-50 daw ngayon eh.
Grr.
Un quê?
Dame un
50% off.
Ayan, ano
tu ta tu tu.
Hindi ko alam yung mga
Ok.
Tu ta ta tu ta tu ta ta tu tu ta ta tu.
Nakakaiba. Sumakit tuloy bigla ang tiyan ko bigla.
Ok.
Masakit na nga yung tiyan ko sa gutom.
Grr.
super gutom na tayo,
Un quê?
Grr.
be.
Un
Hindi na ako
Tapos na.
quê?
makapag-isip eh.
Dame un tu ta tu.
Hindi na ako nakakaintindi ng mga sinasabi. <laughs> Wala na pumapasok sa atin.
Ok.
Ta
<laughs> Wala na pumapasok sa registration eh.
Wow, bakit ako ng cola?
tu.
Ok.
Grr.
Un quê?
Magpapalisan ng car.
Grr.
Un quê?
Dame un tu ta tu tu.
Ano ba ito yung may mantika? Baka kipising.
Ok.
Uy, may ganito tayo.
Tu ta tu ta tu tu ta.
Saan na? Kasi tayo
Tu.
Dito na kami sa bahay. Later na. Bye-bye!
Grr.
Un quê?
Grr.
Un quê?
Dame un tu ta ta tu ta tu.
Ok.
Tu ta ta tu ta tu ta ta tu ta tu ta tu ta tu.
Ok.
Ta ta tu ta ta tu ta ta tu ta ta tu ta.